Ang topic po natin ay Mateo 23, 13 hanggang 27. Basahin po natin ang pamagat ng aklat. Tinuligsa ni Jesus ang mga tagapagturo ng kautusan at mga pariseo. Bakit kaya walang nagtuturo nito, no? At bumabasa nito ng mga tagapagturo? Basahin po natin yung mga gawa nila kung bakit sila tinuligsa ng Panginoon Diyos. Kahabag-habag kayo, o mga tagapagturo ng kautusan at mga pariseo, mga mapagkunwari, hinahadlangan ninyo ang mga tao upang hindi sila makapasok sa kaharian ng langit. Hindi na nga kayo pumapasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga nais pumasok. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga pariseo, mga mapagkunwari, inuubos ninyo ang kabuhayan ng mga byuda at ang dinadahilan ninyo ang pagdarasal ng mahahaba. Dahil dito, lalo pang pinabibigat ang parusa sa inyo. So, dun, yung dalawang muna nating verse na yun ang basahin natin. So, sino ba yung tagapagturo ng kautusan? Mga pari ba? Mga pastor ba? Mga ministro ba? Mga ano? So, iniisa-isa natin dito yun, no? Sino ba yung matatagal manalangin? Ano ba ibig sabihin ng inuubos nila ang kabuhayan ng mga byuda o babaeng balo? Sa ibang Bible, babaeng balo yung nakalagay doon. Ibig sabihin nun, yung byuda sa panahon ni Jesus o nang nakaraan, ang byuda ay isang itinuturing na pinakamahirap na tao. Diba? Kasi wala silang katuwang sa buhay, kaya sila, yung para silang mga dukha. Sila yung pinakadukha ng mga panahon na yun. Sila yung pinakamahirap. Kaya hinalimbawa dito ng Biblia, yung byuda. Ibig sabihin nun, mahirap na tao. Dinadahilan nila yung pagiging matagal panalangin.
Pero kasi doon sa ibang salin, sinasabi doon na kayo ekang matatagal manalangin, mahaba ang saya, inuubos niyo ang pera ng mga babaeng balo, ngunit ang inyong mga kamay hindi man lang madungisan. So dito, kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga pariseo, mapagkunwari, inuubos ninyo ang kabuhayan ng mga byuda at mga idinadahilan ninyo ang pagdarasal ng mahaba dahil dito'y lalong pang ipinabibigat ang parusa sa inyo. Sundan na natin, kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng mga at mga pariseo, mga mapagkunwari, nilalakbay ninyo ang mga karagatan at ginagalugad ang buong daigdig. Makahikayat lamang kayo ng kahit isang hentil sa pananampalatayang Hudyo. Ngunit kapag ito'y nahikayat na ginagawa ninyo, siyang masahol pa sa lalong dapat parusahan sa impyerno kaysa sa inyo. Yung mga tinuturuan nila, ginagawa pa nila mas makasalanan kaysa sa kanila. Kasi yung mga turo nila, alam nilang mali. Pero sinusunod ng mga tao tinuturuan nila, kaya mas masahol pa sa kanila yung nagiging hubog ng taong tinuturuan nila. Kahabag-habag kayo, mga bulag na taga-akay. Ang tawag sa kanila ng Panginoong Hesus, bulag na taga-akay. Itinuturo ninyo kung gagamitin nino man ang templo sa panunumpa, walang halaga ito. Ngunit kung ang gagamitin niya sa panunumpa ay ang ginto ng templo, dapat niyang tuparin ang kanyang sumpa. Mga bulag, mga hangal, alin ba ang mas mahalaga, ang ginto o ang templo? Nagpapabanal sa ginto. Sinabi rin ninyo na kung gagamitin nino man ang dambana sa panunumpa, walang halaga ito. Ngunit kung ang gagamitin niya ay ang mga handog na nasa dambana, dapat niyang tuparin ang kanyang sumpa. Mga bulag, alin ba ang mas mahalaga, handog o ang dambana na nagpapabanal sa handog?
Kaya nga, kapag nanumpa ang sinuman na saksi ang dambana, ginagawa niyang saksi ito at ang lahat ng handog dito. Kapag nanumpa ang sinuman na saksi niya ang templo, ginawa niyang saksi ito at ang Diyos nasa templo. At kapag nanumpa ang sinuman na saksi niya ang langit, ginawa niyang saksi ang trono ng Diyos at ang Diyos na nakaupo doon. So, pagka ginamit niyo yung saksi na halimbawa, nagtuturo ko ng kautusan, tapos sinasabi mo na yung dambana nyo o kaya yung templo ninyo, eh pag pumasok kayo doon, na maliligtas kayo. Pag sinabi nyo na ang tinuturo nyo panlangit, eh, ibig sabihin, ginagawa nyo saksi ang Diyos kahit hindi naman alam ng Diyos na ginagawa niyo. Baga ginagamit nyo ang Diyos. Ginagamit nyo ang templo, ginagamit nyo ang trono ng Diyos nang walang pahintulot o walang gabay ng Diyos. Kasi nga, mga pagkunwari sila, mapagkunwari, hindi sila talaga nagtuturo ng may kabanalan. Kahabag-habag kayo, tagapagturo ng kautusan. Ano ba yung tinuturo nila ano ba yung kautusan? Sa Biblia, ang kautusan ay yung 10 utos. 10 utos, yung mga utos ni Moises. At iba naman kasi itong Biblia, ang tawag dito, kasulatan. Yung 10, ang kautusan na tinutukoy dito sa Biblia, yung 10 utos na ibinigay kay Moises, di ba? Kahabag-habag kayo, tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari, nagbibigay kayo ng ikasampung bahagi ng maliit na halaga ay halamang tulad ng yerba buena, ruda at linga. Ngunit kinakaligtaan naman ninyong isagawa ang mas mahalagang turo sa kautusan, ang katuruan, ang pagkahabag at ang katapatan. Dapat ninyong gawin ang mga ito nang hindi kinakaligtaan ang ibang utos.
Mga bulag na taga-akay, sinasala ninyo ang kulisap ng inyong inumin, ngunit nilululok naman ninyo ang mga kamelyo. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga pariseo, mga mapagkunwari, nililinis ninyo ang lahat, ang labas ng tasa at pinggan, ngunit ang mga iyon ay puno ng kasakiman at pagiging makasarili. Nililinis nila yung, halimbawa, ang tinutukoy din dito, parang sila. Ang tinutukoy, kahabag-habag kayo, tagapagturo ng kautusan at mga pariseo, mga mapagkunwari, nililinis ninyo ang labas ng tasa at pinggan, ngunit ang mga iyon ay puno ng kasakiman sa pagiging makasarili. Nililinis nila yung panlabas na katauhan nila, pero yung ang totoo, yung nasa loob nila, eh puro kasakiman at makasarili. Bulag na pariseo, linisin muna ang nasa loob ng tasa, pinggan, at magiging malinis din ang labas nito. Ibig sabihin, linisin muna natin ang ating mga kalooban bago natin linisin yung ating panlabas na anyo. Halimbawa, ikaw, kagalang-galang kang tingnan, malinis ang damit mo, hindi ka kaakit-akit sa paningin ng tao, meron ang iyong kalooban marumi. Di bali nang hindi ka kaakit-akit tingnan, pero kung ang kalooban mo naman ay malinis, pati labas na panganyuan mo, kaanyuan mo ay malinis na rin. Ito, last na tayo, 27 na tayo. Tandaan nyo, tingnan nyo kung paano tinutukoy ng Diyos, ha? Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo. Sino ba yung mga tagapagturo na yan? Mga pastor, pare, ministro, at saka lahat ng bumabasa ng Biblia na ginagamit nilang pang-aral. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga pariseo, mga mapagkunwari, ang tawag sa kanila ng Panginoon. Ang katulad ninyo ay mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit ang loob ay bulok at puno ng kalansay. Ganyan, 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 ganyan kayo sa paningin ng tao, mabubuti, ngunit ang totoo'y punong-puno kayo ng pagkukunwari at kasamaan.